Isang mapagpalang araw sa lahat, lalong-lalo na sa aking mga mag-aaral sa ikalabing isang baitang mula sa Infantry Montilla National High School. At syempre sa lahat ng manonood. Ako ang inyong magiging guro sa asignaturang Filipino. Teacher Shelo ang inyong lingkod at inyong makakasama sa pagkatuto. Handa na ba kayong matuto kasama ko? Tayo na't simulan na natin nang sa ganoon ay mapuno ng kaalaman ang inyong kaisipan. Ngayon, ang bibigyan natin ng pansin ay ang asignaturang Komunikasyon at Pananaliksik sa Wika at Kulturang Pilipino. Ang paksa nating tatalakayin ay nasa inyong Module one and two. Ito ay tungkol sa mga konseptong pangwika. Sa pagsisimula ng ating klase, ay narapat na alam natin kung ano nga ba ang dapat nating matamo o maisakatuparan pagkatapos ng ating talakayan. Narito ang ating layunin. Una, naiuugnay ang mga konseptong pangwika sa mga napakinggang sitwasyong pangkomunikasyon sa radyo, talumpati, at mga panayam. Pangalawa, natutukoy ang mga kahulugan at kabuluhan ng mga konseptong pangwika at nakapag-uugnay-ugnay ng mga ideya gamit ang makatwirang lohika. At panghuli, nilalayon ng kabanatang ito na masuri ang kalikasan at gamit ng wika. Ano nga ba ang wika? Sinasabing ang wika ay mahalagang instrumento ng komunikasyon. Ito ay makakatulong sa pagkakaroon ng mabungang interaksyon. Ibig sabihin, wika ang daan upang maging makabuluhan at produktibo ang pakikipagtalastasan o pakikipag-usap natin sa ating kapwa.
Sa asignaturang ito, ay ihahanda kayo para sa pagsasagawa ng pag-aaral ukol sa kalikasan, katangian, pag-unlad, gamit, at paggamit ng wikang Filipino sa mga sitwasyong pangkomunikatibo at kaugnay sa kulturang Pilipino. At ngayon, sa pagsisimula ng ating klase, ay mangyaring ihanda nyo na ang inyong module, ballpen, at papel. Ano nga ba ang wika? Bakit mahalaga ito sa pang-araw-araw nating buhay? Tama! Mahalaga ang ginagampanang papel ng wika sa buhay ng tao. Ngunit dahil lagi na natin itong ginagamit, hindi na natin gaanong naobserbahan ang tungkulin nito. Natural na lamang sa atin tulad ng paghinga at paglakad. Sa araling ito, ang inyong kaalaman sa pagkamalikhain ay hihimukin. Ang dating kaalaman ay maiuugnay mo rin dito. Pati na rin ang karanasang pansarili ay maaari mong pagkunan ng inyong mga kasagutan. Wika rin ang ginagamit natin sa pakikipagkomunikasyon o pakikipagtalastasan sa ating mga mahal sa buhay o sa ating kapwa, lalo na sa paghahanap buhay. Pasalita man o pasulat ay gumagamit tayo ng wika. Ganito kahalaga ang papel na ginagampanan ng wika sa buhay ng bawat isa sa atin. May ideya na ba kayo kung tungkol saan ang ating pag-uusapan o ang ating tatalakayin? Magaling! Ang ating tatalakayin ay tungkol sa konseptong pangwika. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay isang kapuluan? At binubuo ito ng humigit kumulang sa pitong libong kapuluang nabibilang sa tatlong malalaking pangkat ng mga pulo sa bansa. Ito ay ang Luzon, Visayas, at Mindanao. Dahil sa nasabing kalagayang geographical, nagkaroon tayo ng iba't ibang wika o may kanya-kanya tayong dialekto na ginagamit, kung saan ito ang nagbibigay daan sa napakaraming wika o dialektong ginagamit sa iba't ibang bahagi ng bansa.
Ang aking nabanggit kanina ukol sa iba't ibang wika na ginagamit natin sa buong Pilipinas ay may kaugnayan sa paksang ating tatalakayin. Ang pinakamahalagang instrumento ng komunikasyon ay ang wika. Mula sa pinagsama-samang makabuluhang tunog, simbolo, at tuntunin ay nabuo ang salitang nagpapahayag ng kahulugan o kaisipan. Ito ay ginagamit sa pakikipag-usap at pagbibigay ng mensahe sa isa't isa. Nang dahil sa wika ay nagkakaintindihan tayo, nakapagbibigay tayo ng ating mga pananaw o ideya, opinyon o kuro-kuro, kautusan, tuntunin o impormasyon, at gayon din ang mga mensaheng tumatakbo sa ating puso at isipan, pasalita man o pasulat, gamit ang wika. Narito ang ilan sa mga nagbigay ng pagpapakahulugan sa wika. Una, ayon kay Hutch taong nineteen ninety-one, ang wika ay sistema ng tunog o sagisag na ginagamit ng tao sa komunikasyon. Ang pagsasalita ng tao ay tinutukoy na sistema ng tunog. Binubuo ng sagisag ang isang wika. Sa nabanggit na definisyon, tinutukoy rin na ang wika ay para sa tao. Bagaman ang mga hayop ay mayroon ding paraan ng komunikasyon, hindi nga lang maituturing na wika ang mga ito. Sa makatuwid, ang wikang tinutukoy sa pagtatalakay ay ginagamit ng tao sa pakikipag-ugnayan sa kanyang kapwa-tao. Sa kahulugan na binigay ni Hutch, ibig sabihin, tayong mga tao lamang ang may kakayahan na gumamit ng wika sa pakikipagtalastasan o pakikipagkomunikasyon. Although minsan ay kinakausap natin ang ating mga alagang hayop, di ba? Ngunit kung napansin ninyo, hindi sila makapag-interact sa atin gamit ang wika sa pamamaraan kung paano natin ito ginagamit. Sabi naman ni Utanes taong nineteen ninety, ang wika daw ay isang napakamasalimuot na kasangkapan sa pakikipagtalastasan o pakikipagkomunikasyon. At ang paglinang sa wika ay nakapokus sa kapaki-pakinabang na idudulot sa mag-aaral na matutunan ang wika upang makapaghanap buhay, makapamuhay sa kanilang kapwa at mapahalagahan ng lubusan ang kagandahan ng buhay na kanilang ginagalawan. Ibig ipahiwatig lang nito na sa tunay na pakikipagsapalaran o sa tunay na laban sa buhay, wika ang puhunan natin sa paghahanap buhay. Kapag marunong tayong makipag-usap o makipagtalastasan, maaaring mas mataas ang marating natin sa buhay kumpara sa mga taong hindi nagsasalita o hindi marunong makipag-usap. Amo na gani hambal sang aton nga nanay, sa pagpangabuhi sa ulihi, ano gani aton kapital? Ba ba ang aton nga kapital. Kay may tinapusan ka man o wala, taas man imo grades o nubo. Kung kabalo ka maghambal, kung kabalo ka magdiskarte, kung kabalo ka makipag-usap, kabalo ka sang diskarte kung paano gid mabuhi, hindi ka gid siya magutuman. Ayon naman kay Gleason sa taong isang libo siyam na raan anim na isa, ang wika daw ay masistemang balangkas ng mga sinasalitang tunog na pinipili at isinasaayos sa paraang arbitraryo na ginagamit sa pakikipagkomunikasyon ng mga taong kabilang sa isang kultura. So, ibig sabihin, pinag-aaralan ang wika simula sa tunog ng bawat titik hanggang sa kahulugan ng bawat salita at maging ang ibig ipahiwatig ng isang parirala o pangungusap. Sa patuloy na pagyabong ng wika natin, ay patuloy rin natin itong pinag-aaralan. Ayon naman kay Sapiro, ang wika ay isang lakas at makataong pamamaraan ng paghahatid ng mga kaisipan, damdamin at hangarin sa pamamagitan ng isang kusang loob na kaparaan ng lumikha ng tunog. Ibig sabihin, wika ang instrumento upang makapagpapahayag tayo ng ating mga nararamdaman o maiparating natin sa ibang tao o sa ating kapwa kung ano ang ating iniisip at kung ano ang mga ninanais nating marating sa buhay. Ayon naman kay Hemphill, ang wika ay isang masistemang kabuuan ng mga sagisag na sinasalita o binibigkas na pinagkaisahan o kinaugalian ng isang pangkat ng mga tao. At sa pamamagitan nito'y nagkakaugnay, nagkakaunawaan at nagkakaisa ang mga tao. Nangangahulugan na ang wika ay sagisag sa, pama- sa pagkakaunawaan o pagkakaisa ng isang pangkat ng tao sa isang lugar. Ang tinutukoy dito ay ang wika na ginagamit natin saan mang sulok ng bansa, na kung saan mayroon tayong wika na ginagamit o napagkaisahang gamitin at maiintindihan ng bawat tao sa isang komunidad. Ngayon ay tutungo tayo sa konseptong pangwika.
Una, meron tayong wikang panturo. Ito yung ginagamit na wika upang magtamo ng mataas na antas ng edukasyon. Ito ang ginagamit sa pagtuturo o tinatawag na medium of instruction at pag-aaral sa mga eskwelahan. Dito sa ating bansa, sa Pilipinas, ang wikang ginagamit sa pagtuturo ay Filipino, English, at mother tongue. Speaking of mother tongue, ito yung tinatawag na mga katutubong wika, ang wika na ating kinagisnan, ang ating dialekto. Sa aton diri sa Negros, ang aton nga lingwahe is Hiligaynon kag Bisaya. Sunod, meron tayong wikang opisyal. Tinatawag na wikang opisyal ang prinsipal na wikang ginagamit sa edukasyon, sa pamahalaan, sa politika, sa komersyo at industriya. Ipinahayag naman sa Artikulo labing apat, Seksyon pito ng Saligang Batas ng isang libo siyam na raan walumpu't pito ukol sa mga layunin ng komunikasyon at pagtuturo. Ang wikang opisyal sa Pilipinas ay Filipino hanggat walang itinadhana ang batas na Ingles. At tinanggap din ang Ingles na isa sa wikang opisyal maliban sa Filipino. Maaari itong gamitin sa pakikipagkomunikasyon at sa edukasyon. Hanggat walang batas na nagbabawal gamitin ang Ingles sa nasabing sitwasyon, kaagapay ito ng wikang Filipino bilang wikang opisyal. Naunawaan niyo ba ang tinalakay natin? Magaling! Ngayon ay magpapatuloy tayo. May mga lebel o tinatawag na antas na mga salita. Ito ay ang formal at di formal na salita. Ang formal na salita ay binubuo ng mga salitang pambansa at pampanitikan. Ang di formal na salita naman ay binubuo ng mga salitang balbal, kolokyal, at lalawiganin. Ngayon ay unawain natin isa-isa kung ano ang ibig sabihin nito. Ang wikang pambansa ay ang wikang ginagamit bilang medium sa pagtuturo sa mga paaralan tulad ng nabanggit natin kanina lamang. Ginagamit rin ito sa talastasan sa pamahalaan tulad na lamang ng pagpupulong o talumpati ng Pangulo. Ang wikang pambansa ay nauunawaan ng mga mamamayang Pilipino saan mang sulok o parte ng bansa nabibilang. Narito ang mga halimbawa na salita. Aklat, ina, bahay, paaralan, at marami pang iba.
Ang pampanitikan naman ay ang pinakamayamang uri sapagkat gumagamit ito ng mga idioma, tayutay, iba't ibang tempo, tema, at punto. Ito yung mga salitang may matalinghagang kahulugan o mga malalim na pagpapakahulugan. Narito ang mga halimbawa. Di mahulugang karayom na ang ibig sabihin ay maraming tao. Balat sibuyas na ang ibig sabihin naman ay iyakin. Sa di formal naman na wika, mayroon tayong tinatawag na balbal. Ang balbal na salita ay ang pinakamababang uri ng wika sapagkat karaniwan itong ginagamit sa lansangan o tinatawag na salitang kalye. Narito ang mga halimbawa na salita. Yosi na ang katumbas na salita ay sigarilyo. Parak at ang katumbas naman nito ay pulis. Erpat na ang katumbas ay itay o ama. At ermat naman ay ina. Ang kolokyal naman, ito yung mga salitang ginagamit sa pang-araw-araw na hinalaw sa salitang formal. Ang mga salita ay kinaltasan ng ilang titik upang mapaiksi. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Ang salitang naron ay mula sa salitang naroon. Ang salitang meron naman ay mula sa salitang mayroon. Ang tinatawag naman na lalawiganin ay ang mga salita or salitain o tinatawag na dialekto ng mga katutubo sa lalawigan o tinatawag na katutubong wika. Tulad na lamang ng ating dialekto, ang ating ginagamit na wika dito sa Negros ay Hiligaynon. Mayroon ding parte dito sa atin, sa atin sa Negros na Bisaya ang kanilang pananalita. At iba pang mga dialekto tulad ng Waray, Tagalog, Bicolano, Ilocano, at marami pang iba. Narito ang ilang halimbawa sa mga salitang lalawiganin. Madalas na nagbabago ang wika kasabay ng pagbabagong naganap sa mundong ating ginagalawan. Sa patuloy na pagyabong ng ating wika ay patuloy din ang pagbabago. Dahil sa impluwensya nito, nagkaroon tayo ng unang wika, pangalawang wika, at pangatlong wika. Ito ay ang monolingualismo, bilingualismo, at multilingualismo.
Monolingualismo ang tawag sa pagpapatupad ng paggamit ng iisang wika sa isang bansa tulad ng mga bansang England, Pransya, South Korea at Japan. Iisang wika ang ginagamit na wikang panturo sa lahat ng larangan o asignatura. May iisang wika ding umiiral bilang wika ng edukasyon, wika ng komersyo, wika ng negosyo, at wika sa pakikipagtalastasan sa pang-araw-araw na buhay. Ano naman ang tinatawag na bilingualismo? Maituturing niyo ba ang sarili niyo na bilingual? Kung oo, paano niyo nasabi na kayo ay bilingual? Binigyan ng pagpapakahulugan ni Leonard Bloomfield taong nineteen thirty-five. Siya ay isang Amerikanong linguista. Sabi niya, ang bilingualismo ay ang paggamit o pagkontrol ng tao sa dalawang wika na tila ba ang dalawang ito ay kanya ng katutubong wika. Pahayag naman ni John McNamara taong nineteen sixty-seven, siya ay isa ring linguista. Sabi niya, ang bilingual ay isang taong may sapat na kakayahan sa isa sa apat sa makrong kasanayang pangwika na kinabibilangan ng pakikinig, pagsasalita, pagbasa, at pagsulat sa isa pang wika maliban sa kanyang unang wika. Makikita naman sa Article fifteen, Section two and three ng Saligang Batas nineteen seventy-three ang probisyong para sa bilingual o pagkakaroon ng dalawang wikang panturo sa mga paaralan at wikang opisyal na iiral sa lahat ng mga formal na transaksyon sa pamahalaan man o sa kalakalan. Samantala, ang multilingualismo naman ay ang tawag sa pakikipag-ugnayan ng tao gamit ang dalawa o higit pang bilang ng wika, pasalita man o pasulat. Ang Pilipinas ay isang bansang multilingual. Mayroon tayong mahigit isang daan at limampung wika at wikain. Kaya naman, bihirang Pilipino ang monolingual. Karamihan sa ating mga Pilipino ay nakapagsasalita at nakakaunawa ng Filipino, English, at isa o higit pang wika na kinagisnan natin tulad ng Bisaya, Hiligaynon, Karay-a, Waray, at idagdag nyo pa ang wikang Banyaga tulad ng Korean dahil for sure, mahilig kayong manood ng K-drama. Hindi kayo na, kayo na ang certified multilingual.